at marami pang iba, makikinig at maniniwala sila sa'yo. Pero kapag ang kwento mo na ay mga bagay patungkol sa Diyos, patungkol sa pananampalataya mo, o patungkol kay Jesus at sa Biblia, doon na sila hindi makikinig. Tatawanan ka, hindi sila maniniwala, and worse, iisiping nasisiraan ka na ng bait. Actually, binabala na naman na tayo ni Jesus patungkol sa bagay na yan. Sabi niya, "The servant is not greater than his Lord." Kung naranasan ni Jesus na hindi pakinggan at paniwalaan ng kanyang pamilya at ng kanyang mismong bayan, hindi malayong maranasan din po natin yan. Sa totoo po, alam naman na natin yan. Pero masakit lang talaga kapag aktwal na nating naranasan na tinatanggihan at hindi pinapakinggan ng mga kaibigan at mga mahal natin sa buhay.